So what's up mga kaagri? So ayun, nakaschedule tayo ngayon na magbigay ng El Toro Muscle Enhancer sa ating mga rooster. So ayun, sa El Toro, buka ang katawan ng manok mo. At sa Battlecock, lagi kang lamang. So ito po yung ating, ayan. Ayan po yung ating 6 months old na bamboo line na rooster. So molting pa po yan, kung makikita nyo. Molting pa po siya. Ayun. So ito po yung ginagamit natin, El Toro, Battlecock. Sa El Toro po, buka ang katawan ng manok mo. Kung makikita nyo naman po ang itsura ng aking bamboo line. So ito po ay 6 months old pa lang. Pero yung kulay niya, yung kulay ng balahibo niya, yung tayo at yung katawan niya po ngayon ay napakaganda na. So dahil po yan sa paggamit natin ng El Toro. So ayun, nakaschedule po sila ngayon bigyan ng El Toro. So ayun, bibigyan po natin. So maintenance natin. Ayan. Solid na solid po yung itsura niya at yung katawan. Galing po yan kay Sir Paul. Ayan, maraming maraming salamat po Sir Paul sa bamboo line na pinabili mo sa akin. Ayan, napakaganda at solid na solid. Ayan, dahil po yan sa paggamit natin ng battlecock. Dahil susunod po natin bibigyan ng El Toro ay si yung ating Black Australorp Italian line, si Dumbo. Ayan, so isa po yan sa patunay sa na ibibigay na benepisyo ng ating. Then ayun, meron po nagsasabi na ang nagpapalaki lang daw po sa Black Australorp na Italian line katulad nito ni Dumbo ay yung balahibo lang daw ang nagpapalaki sa kanila. So ayun, kaya may i-upload po akong video kung ilang kilo talaga to si Dumbo para po maniwala sa atin yung ating isa sa nag-comment nung pag-post ko nung picture na hawak-hawak ko si Dumbo. So for the meantime, bigyan po natin ng maintenance na El Toro si Dumbo.
Then, ang sunod po natin bibigyan ng El Toro, itong ating rooster. Yan, Rhode Island Red na bamboo line na rooster. Yan po ay 5 months old pa lang, kaya ayun, medyo ano pa yung kulay niya. Pero yung comb niya, tapos yung paa, solid na solid na po yan. Ayun, medyo <laughs> hindi siya gumagalaw. So ayun, magbigay na po tayo ng El Toro sa ating rooster. So ayun, ang sunod natin bibigyan ng El Toro is itong ating vintage line na rooster. So ito po ay Jack Rose Athena line, galing po kay Sir John. So breeder natin to ngayon at nakasalang po. So ayan. Napakaganda po ng tail. Ano, solid na solid. So ayan, bibigyan na po natin siya ng El Toro. Then, ang sunod po natin bibigyan ng El Toro ay itong nasa scratch pin natin na breeder din ito. Ito po ay galing kay Sir Fifth Cortero. Vintage line and Mohawk line yung parent. So, ayan po. So, ayan, bigyan na po natin ng El Toro. So, ayun mga kaagri, sana may natututunan kayo sa lahat ng mga ina-upload ko dito sa Facebook at sa YouTube. And ayun, gumamit po tayo ng battlecock at sigurado pa akong hindi kayo magsisisi sa mga resulta.
ng paggamit nyo ng battlecock. So ayun, maraming maraming salamat po sa mga nanonood and keep safe everyone. At sana po, ayun, magdasal tayo na hindi na tumama sa lupa o hindi na maglandfall yung darating na bagyo at sana po wala nang ibang masalanta kasi nga hindi pa tayo nakakabangon, lalo po ang Bicol. So ayun po, God bless sa inyo.